Good morning, good morning! Uh, ayan mga madam. Magandang umaga sa inyong lahat. So, ayan. Busy-busy na naman. Tayo ay gumagawa ng uh, napakaraming uh, bulaklak. So, ayan o. So, itong aking uh, ginagawa ngayon, ito yung uh, tinatawag na Candy Expression. Kasama ko dito yung uh, ibang lahi. Ayan. What is the next one, eh?
Wrong
So, ginamit ko ngayon yung ano, yung nabili ko ng ano. Oh, oh, good morning, bro! How old are you, bro? Good, bro. Good ang sagot. So, ayan. Lagay ko na ito sa vase. At siyempre, pag uh, ilalagay niyo sa vase, kailangan na hugasan. Pero tapos ko itong hinugasan, kaya direct na dito. Wow! So, one down. Ano dito? Take nice picture pa ika. Because this one little bit, uh, ayan. So, ito naman ang aking titirahin. Yung fifty shimmer. So, ito rin ay uh, napakagandang rose. Magandang magandang araw sa inyong lahat. Sa mga nasa Pilipinas na gustong mag-abroad. Kung gusto nyo ba ng uh, maganda-gandang trabaho, uh, pag-aralan nyo ang uh, flower flower maker. Yan. Or florist. Yan, mag-isa lang yan. So, sabi ko sa inyo,
Bro, come and bro.
yeah, give all the flower inside, bro.
Okay, no, no.
So, kung gusto mong uh, medyo magandang trabaho, kahit hindi ka, ano, wala kang degree, kahit high school graduate ka lang, kahit wala kang natapos, basta't alam mo ang trabaho na ito ay siguradong panalo ka dito. So, sa video ko, marami akong mai-share sa inyo. At uh, kung meron kayong katanungan, is uh, pwede ko yan masagot. Mag-comment lang kayo sa ibaba. Nagsimula akong mag-abroad is two thousand eighteen. Yan.
Tapos ngayon is uh, ano na ngayon? two thousand thirteen na ngayon. At uh, <laughs> dito pa rin sa abroad. Patuloy ang pakikibaka. Ayan. Shout out sa aking mga kabaro dyan sa Pilipinas. Ayan, ito yung aking uh, kasama.
Very nice, right?
Very nice. <laughs> Thank you, bro. Ayan, Nepali po yun. Nepali. Itong gagawin ko ngayon is uh, fifty shimmer with white triangle wrapping. Ang kagandahan sa trabaho na ito ay uh, para sa akin magaan lang pag uh, alam mo na yung uh, paggawa ng bulaklak. Payek, bring all the flower inside, Payek. Ayan. Ayan yung mga sinasabihan ko, yan sila ang mga ano namin, yung mga assistant, assistant florist. Ayan. So kung ikaw talaga ay isang florist na, ay talaga naman napakaganda ang mga benefits na makukuha. Hindi naman lahat ng flower shop. So yung mga na-applyan ko is mga magagandang uh, benefits. Saka napakadali lang maging isang uh, florist. Kahit tumingin-tingin ka lang, ay siguradong uh, matututo ka. Ako sa una, wala akong kaalam-alam. Laking bu- probinsya ko. Galing ako sa bukid. Wala akong experience nito. Pero kung nasubukan ko, sabi ko, mas maganda ito kaysa sa mag-aararo ako. Ah, ayan. Tanggal gloves. Nagla-gloves ako kaya kasi ano, medyo na ano ng kamay natin. Ayan, sa ibaba. Ito yung aking tinatawag na triangle wrapping.
Your order.
Mamaya darating ang aming napakaraming shipment, papakita ko sa inyo. Napakaraming bulaklak mga idol, galing sa Holland. Yan yung triangle wrapping. Triangle wrapping. Nakagawa na. Mayroon na kayong mga ready na ginawa para pag mayroon nagpa-wrapping is uh, ano, madali lang. Itong tindahan niya pala namin, ito ay uh, online lang. Na isa, nasa isang bila lang kami. At uh, pinupuntahan lang ng mga delivery, delivery boy. So, hindi ko, hindi kami nakikipag-usap sa customer. Meron kaming customer service na silang uh, nakikipag-usap.
Itong uh, trabaho ko na ito, pangatlo ko na ito na trabaho. Simula nang pumunta ko dito. So pangatlong uh, amo ko na ito. Ginaganyan ko yan para bumilog. Yan, bilog na. So, ang paa naman ng ating um, iraraping. Ito yun, ganito yan, oh. Malapad, pero ginagawa namin ganyan. Yan ang tinatawag namin na triangle wrapping. Ngayon is, iraraping ko yung ibaba. Ganun yun, kasimple. Napakasarap maging isang florist, mga idol. Pasensya na kayo sa aking uh, taga-video kung medyo masakit sa ulo. Kasi nag-automatic yan, umiikot. Kasi nabili ko yan. Nabili ko yan ng uh, sixty-five real siguro o seventy real. Ayan, maganda oh. Nag-automatic siya, sumusunod kung saan ako pupunta. So ang ating palang ribbon dito, pinaka-ribbon is rope. Ito tinatawag na rope. Dito pala sa aking uh, trabaho na ito, dito sa aking uh, shop na ito, is uh, hindi kami gumagawa ng mga ano, ng mga arrangement, ng mga filling. Ginagawa namin dito is mga dambuhalang bouquet. Makikita nyo sa mga nano kong videos, talagang uh, gumagawa ko ng two hundred, three hundred, three hundred piraso na rosa sa isang uh, bouquet. Yun ang mga ginagawa namin. Kung doon sa mga una is gumagawa kayo ng mga arrangement, mga regalo, dito wala na. Better bring uh, you. Nick?
Bring.
Yeah. I will uh, chop chop this one. Ano bang English dyan? Napakahirap naman. Bukan lang natin ng mainit. Wala kasi kaming tubig. Meron akong nakitang tubig sa loob ng kettle. Pinainit ko yun ang uh, ininom ko. Ah, napakasarap ng buhay abroad. Pero hindi nyo lang alam. Kahit uh, masarap na pagod, minsan nakaka-stress, ganun talaga, kahit saan naman lugar. Ika nga, kahit saan ka ilagay na lugar ng Panginoon, basta tamad ka, ay wala kang mapapala sa buhay. Eh kahit saan ka naman ilagay, kung medyo masipag ka, kahit nasa Pilipinas ka, walang problema. Talagang mabubuhay ka.
Tapos na yung ating fifty seller with white triangle wrapping. Ayan. Bakit tinawag isang triangle? Kasi ang dito niya is pa-triangle. Tapos ayan na oh. Ganyan lang kasimple. Napakasimple. Pakita ko sa inyo ang mga ano, mga ginagawa namin. Ayan. This is Payik, the great uh, what's na mama?
Sama.
This is uh, ito two hundred, naka-ready na yan. Baka mamaya mayroong three hundred at uh, two hundred. Pwede i-upgrade yan to three hundred kasi medyo flat pa. Ayan, mga ready yan. Pag mayroong uh, ano, mga nagmamadali na madam na gustong bumili, ipa-deliver. Ayan, ganda. Yan ay mga garden rose yan. Mga fresh roses po yan ha. Ayan. Maliit pa yan mga idol. Maliit pa yan na bouquet. O na mga bulaklak. Ayan o. Maliit pa yan. Mamaya napakaraming darating yan. Oh. Tingnan nyo. Naglalaman yan ng fifty thousand na roses dito sa loob. Pero maliit pa yan. Mamaya may parating na ten thousand na, na mga rosas galing sa ibang uh, lugar. Galing sa Holland. Ah, panalo talaga. Wala pang kain. Tubig lang na mainit. Kaya ito, nilagyan ko ng ano, ang tawag dito, Lipton. Panalo na. Dito sa abroad, dalawa lang ang kain. Isa sa ano, lunch, isa sa gabi, tapos ayos na. Wow! What is this now? Miss Piggy. Ito naman yung uh, ano, variety ng Miss Piggy. Ayan yung
You know, take picture.
uh, report.
Playbook.
Bring, bring, bring this one. Report.
No need this one.
No need this one. Later this one, later. Ayan. Kasi medyo ano? Medyo maitim na yung uh, Clifford na ano variety. Ayan, ito yung Miss Piggy na variety. Ito yung pinapangalanan ko, mga variety ito ng ano, ng mga rosas. Ayan.
Mix this one.
Better, better.
Mixing. Bro, clean the plan. Yeah, you can.
Kasi pag nakikita namin sa picture na medyo alanganin, hindi namin pinipicturan. Inaayos namin kasi dito sa amin, wala kaming uh, madam na kinakausap, wala kaming customer.
Pagdating namin dito, diretso sa tab, diretso sa computer, yung system namin, makikita namin lahat ng order. At pagdating ng order, gagawin namin. Pagkatapos ng uh, gawa, pipicturean namin para masend doon sa customer service, doon sa opisina. Tapos sila na ang bahala makipag-cooperate sa mga madam. So wala namang uh, problema. Pero hindi naman talaga maiwasan na meron mga kunti-kunting mga aberya. So, itong bulaklak na ito ay napakabango. Halos lahat ng variety ng uh, mga roses is nandito sa amin.
அந்த ஆப்லேயே நிற்கணும். அது அந்த ஆப்பில் தான் நிற்கண்டா.
Uh,
டேட்ஸில் போட்டால்
napakadali lang gumawa. Dito kayo sa amin, yung paggawa namin ng bouquet, kailangan pantay, walang up and down. So, pag natapos itong aking uh, ano, gagawin, tayo, ako muna ay magpapaalam sa inyo. At syempre, bago ako magpaalam sa inyo, huwag niyo naman kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. At syempre, ako ay nagpapasalamat sa mga mag-subscribe. Ang iyong pag-subscribe, mga kaibigan, ay yan. Yan ay malaking tulong sa akin. Sa ganyan paraan, kayo po ay nakatulong sa akin.
Bro, pray for this one order here or
Ayan, kung meron kayong katanungan, meron kayong mga bulaklak na gustong itanong, so pwede na, pwede mong masagot yan. Eh, matagal-tagal na rin akong florist. Hanggang sa, mula sa Pilipinas, hanggang dito sa abroad, florist talaga ang trabaho ko, flower maker. Nagsimula ako sa Leyte, sa Tacloban. Pangalawa, nagpunta ako ng Cebu. Ganun din, bulaklak yung trabaho ko. Pangatlo, dito na sa abroad. Yan. So, kaway-kaway sa ating mga kababayan na gusto matuto. So, ayan o. Ito naman ay vase. So, ang sukat ng vase is, memorize ko na yan. So, ayan o, tingnan nyo kung paano ako mag-tape. Isang ano lang, makikita nyo, isang uh, place lang, isang lugar lang. Kasi, pag nilagyan yan ng rope, papakita ko sa inyo.
Pag nilagyan na yun ng rope, ganito, ayan, hindi nagkakalat at saka matatakpan yung tip. Kailangan hindi na nakikita ang tip. Kasi pag nakita ang tip, napakadumi at uh, parang, parang hindi professional ang gumawa. Siyempre, mga mayayaman na mga customer ang ating binibigyan. Kaya, kailangan malinis. So, ayan. Tapos na yan. Ayan. Lagay na natin yan sa base. Bukasan ko muna yung stem.
Desde.
So, ayan na. Tapos na. So, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Paalam muna sa inyong lahat. At maraming salamat sa pagsubaybay nyo sa aking YouTube channel. Magandang araw at magandang buhay. Peace you.